Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Marcos, Kapitulo tatlo, versikulo dalawampu't dalawa hanggang tatlumpu. Si Jesucristo ay napakaraming pinagaling na tao at marami rin siyang masasamang espiritung pinalayas na nagpapahirap sa mga taong lumapit sa Kanya. At sa ebanghelyo natin sa araw na ito, makikita natin na ang mga tagapagturo ng kautusan na mula pa sa Jerusalem ay nagsabi na sinasapian daw si Jesus ni Beelzebul, kaya nakapagpapalayas siya ng demonyo. At ginagamit niya raw ang kapangyarihan ng pinuno ng mga demonyo, kaya niya nagagawa ang pagpapagaling at mga himalang ito. At dahil dito, pinalapit ni Jesus ang mga tao upang ipaliwanag na wala sa tamang lohika ang sinasabi ng mga tagapagturo ng kautusan. Kaya nagbigay siya ng isang talinghaga. Ang sabi ni Jesus, paanong mapapalayas ni Satanas ang kanyang sarili? Kapag naglaban-laban ang mga mamamayan ng isang kaharian, hindi magtatagal mawawasak ang kahariang iyon. Kapag naglaban-laban naman ang mga magkakasambahay, hindi rin magtatagal ang sambahayang iyon. Kaya ipinaliwanag ni Jesucristo na mali ang sinasabi ng mga tagapagturo ng kautusan. Sinabi niya, kapag naghimagsik si Satanas laban sa kanyang sarili at magkabahagi-bahagi ang kanyang nasasakupan, hindi magtatagal at darating ang kanyang wakas. Kaya para bang binibigyang liwanag ni Jesucristo na wala sa tamang pag-iisip ang mga tagapagturo ng kautusan. Sapagkat hindi maaaring kalabanin at gapiin ni Satanas ang kanyang sarili.
Kaya nga, ang salitang Satanas ay larawan din ng kaaway ng Diyos at ito ay ang Diablo. Sa Griego, ang salitang Diablo ay diabolos. Sa literal na kahulugan, ang diabolos ay ang nagiging sanhi ng pagkakahati-hati. Pagbaha, pagbabaha, bahagi. Ibig sabihin, nagwawasak ng isang kabuuan. Kaya nga makikita natin sa lumang tipan pa lang, ang diablo ay hiniwalay niya ang tao sa Diyos nung tinukso niya ang tao sa kasalanan. At ayun palagi ang paraan ng diablo. Sabi nga sa English, divide and conquer. Paghati-hatiin natin at ating sakupin. Ayun ang kanyang patakaran at ayun ang kanyang ginagawa. Kaya nga, kung ito ang kalikasan ng diablo, hindi maaaring gawin ng diablo ang kanyang patakaran sa kanyang sarili sapagkat alam niyang siya ay mawawasak. Sapagkat alam ng diablo na noong hiniwalay niya ang tao sa Diyos dahil sa kasalanan, nawasak ang ugnayan, nawasak ang relasyon, at nawasak ang tao. Kaya sabi ni Jesucristo, hindi kakalabanin ni Satanas ang kanyang sarili. Ngunit binigyang linaw pa ni Jesucristo ang kanyang paliwanag nung kanyang ipagpatuloy ang kanyang sinasabi. Sabi niya, subalit hindi maaaring pasukin at pagnakawan ang bahay ng isang taong malakas, malibang gapusin muna siya. Kapag siya'y nakagapos na, saka pa lamang mapagnanakawan ang kanyang bahay. At ang tinutukoy ni Jesucristo rito na isang taong malakas na nagmamay-ari o nagbabantay ng bahay ay si Satanas, si Satanas mismo ang diablo. Siya ay napakalakas. Kaya niyang pagsinungalingan ng tao. Kaya niyang akitin ang tao sa kasalanan at kaya niyang alipinin ang tao sa kasalanan. No, kaya nga, yung mga taong sinasapian ng masasamang espiritu, wala silang lakas sapagkat ang Panginoon ng kanilang buhay ay ang kaaway ng Diyos. Siya yung malakas na tao.
na nagbabantay sa bahay o sa iyong malakas na tao na naninirahan sa buhay ng maraming pinagaling ni Hesukristo. Kaya nga, nagbabantay si Satanas ang dyablo at walang makapasok sa buhay ng tao. Ngunit napakaganda nung sinabi ni Jesus. Ngunit kapag may isang taong mas malakas sa kanya, napapasok, gagapiin siya at gagapusin siya. Yung taong malakas ay nagapi at naigapos ng isang mas malakas. At yung mas malakas ay makapagnanakaw na sa kanya. Ang tanong, sino ang mas malakas sa dyablo? Sino ang mas malakas kay Satanas? At walang iba, sinasabi ni Hesukristo at ipinakikita niya sa kanyang mga gawa ay siya mismo, ang anak ng Diyos. Siya lamang ang tanging gumapos sa dyablo, ang tanging gumapi sa lakas ni Satanas. Sa kapangyarihan ni Hesukristo bilang Diyos, kaya niyang alisan ng kapangyarihan ang kaaway ng Diyos. Kaya nga sinabi rito, kapag nakagapos na ang dyablo, nakagapos na si Satanas, yung mas malakas na taong dumating ay makapagnanakaw. Ngayon, ang salitang pagnanakaw ay negatibo sa tingin natin. Ngunit sa ebanghelyong ito, maaaring maging positibo. Sapagkat ang sinasabi rito, yung mga tao, yung mga buhay, yung mga puso, yung mga kalooban na pag-aari ng dyablo o ni Satanas ay kayang looban ng mas makapangyarihang Diyos, ng mas makapangyarihang si Hesukristo, at sa ganung paraan, mananakaw niya mula sa kuko ng pagkaalipin sa Satan, kay Satanas at sa dyablo ang mga taong nilikha ng Diyos upang sila'y kanyang maging anak, upang maibalik sila sa ugnayan ng Panginoon. Kaya nga ang ebanghelyong ito ay para sa ating lahat. Minsan tayo ay bahabahagi sa loob ng ating mga sarili o tayo ay hati o walang pakikiisa sa ibang tao. At minsan naman tayo ay hiwalay sa Diyos. At sa ganitong kalagayan, alam natin na sino ang may akda nito, ang malakas na kapangyarihan ni Satanas.
Ngunit salamat sa Diyos, ayon sa Ebanghelyong ito, merong mas malakas na kaya siyang gapusin upang tayo ay nakawin mula sa kaharian ng kadiliman at ibalik sa tahanan ng kaliwanagan, ang liwanag ng pag-ibig at pagpapatawad ng Panginoon. Ngunit hindi pa rito natapos ang sinasabi ni Hesukristo. Para lamang bigyang diin na mali ang sinasabi ng mga tagapagturo ng kautusan, sinabi ni Hesukristo, tandaan ninyo, maaaring patawarin ang tao sa lahat ng kanyang kasalanan at paglapastangan. Ngunit ang sinumang lumapastangan sa Espiritu Santo ay walang kapatawaran, sapagkat ito ay walang hanggang kasalanan. At ang sinabi ni Hesukristo rito ay para sa mga tagapagturo ng kautusan na hindi naniniwala na may lakas si Hesukristo at ang Espiritu Santo na maligtas ang tao, na mapatawad ang tao. At itong sinabi ni Hesukristo ay para rin sa ating lahat, na kapag tinanggihan natin ang pagliligtas ng Diyos sa pamamagitan ni Hesukristo, sa pamamagitan ng Espiritu Santo, na ngayon ay nananahan sa ating simbahan, para bang nilalapastangan na rin natin ang pagliligtas na dala ng Diyos. Ang Diyos ay palaging nagpapatawad. Ngunit ang sinasabi rito ni Hesukristo, na sa pagpapatawad ng Diyos, nais niya tayong iligtas. Kaya ipinadala niya ang kanyang anak na si Hesukristo at isinugo rin ang Espiritu Santo para abutin ang ating kamay upang hindi tayo malunod sa kapahamakan at kasalanan. Ngunit ang kawalang kapatawaran ay likha na rin ng tao na tumatanggi sa pagliligtas na iniaalay ng Diyos. Kaya nga sinasabi rito ni Hesukristo, kapag nilapastangan ng Espiritu Santo, ang ibig sabihin ay tinanggihan ang pagliligtas na dala niya. Ang taong iyon ay hindi mapapatawad. Sa madaling salita, ang tao na rin ang nagkondena sa kanyang sarili. Kaya nga sa araw na ito, ang mabuting balita ay sinasabi sa atin, huwag tayong mag-alala. May mas malakas na magpapalaya sa atin. At ito ang Panginoong Hesukristo, sapagkat napakalakas ng kanyang pag-ibig at napakalakas ng kanyang dalang kapatawaran. Kaya nitong gapusin ang masama. Kaya nitong gapusin ang mga masasamang espiritu, ang mga demonyo, kahit pa nga si Satanas. At tayo ay alisin sa kaharian ng kasinungalingan at kasalanan at iligtas upang dalhin sa tahanan ng Diyos. At ito ay nangyayari sa ating buhay ngayon sa pamamagitan ng simbahan kung saan kumikilos ang Espiritu Santo. Kaya nga inaanyayahan tayong huwag lapastanganin ang pagliligtas na regalo ng Diyos sa pamamagitan ng simbahan at Espiritu Santo. Sa madaling salita, huwag lapastanganin, huwag tanggihan, upang ating matamo ang kaligtasang pangwalang hanggan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.